Ara, pwede mo sa ano siya. Ano kita mo. Basta ko dako ni yung ano, tapos tuloy
Wow, beautiful. Ay, sabi day, try day.
Ara, wala ko seniors. Set up ko lang na yun. Compare mo 108 na lang ka. Diba?
Mas clear ni siya. Oh. Iya ka, amo ni siyang Vivo to, oh.
108 ah. 108 siya camera pero ang iya kwa iya. Hindi siya 108. Are compare mo pala ma'am sana 50 megapixel ara. Di ba mahilig ka sa video picture? Ara, for example. Ara. Siya 50 megapixel, basta layo siya. Hindi mo na yung ma-capture. Di ba layo siya, hindi mo sa mabasa? Pero mas na-zoom mo siya ya. Siya. Mas clear siya. Ano yung purpose niya 50 megapixel? Ginawa ano.
Amo na siyang Vivo to?
Oo, oh, ano siya iba.
Ah, okay.
Ara, full brightness na no. Layo may diferensya. Sa front, di ba 8 MP lang niya? Area 16. Ang sa front. Ano. Nakita mo na diferensya. Portrait na kung mag-photos, mas clear siya. Pero depende sa imo. Sa ano man garo, dako-dako nila no, camera.
Amo ni siyang ano, day, oh.
Xiaomi.
Ah, Vivo na siya, ari Xiaomi.
Ay, Vivo.
Ari Xiaomi yun, pwede na siya.
Ano lang nito? Ah, depende sa imo eh. Day, may ATM machine na di day sa Gaisano wala.
Wala, ma'am.
Ah, sa guwa gyud siya.
Sa guwa gid sa may chamber.
Ah, okay.
Ah, parlor na yun. 108 nila megapixel pero hindi ko masisila na 108. Tapos kung ang 108 nila i-upload nila sa Facebook na
Wala
Ang inyo di miss nga power bank tagpila miss?
ga-blurred. Useless naman Japon. Tapos dako na makaon sa internal storage siya.
Ma'am, ang power bank namon ma'am 20,000 mAh kag 999 pero wala na kami stock.
Bale yung 108, dako na yung makaon.
Dito lang sa babaw namon nga
So,
Ah, ubos na wala na kamo ano.
branch. Pero balhin mo na siya sa babaw sa Realme bala.
Ang diin man.
Sa babaw bala tubang Mr. Donut.
Ang Mr.
Ang Realme ho, may ara kami da.
Donut, Realme inyo na da.
Iya man naka Tech Life Media.
Pila ka ano gali?
11.1.
20,000 mAh, wow, ang price niya 999.
20,000, oo. 900.
May ara man 10,000 mAh lang. Tag 599 bala mo or 899. Sigurado. Kay duwa na siya ka klase mo. Kung ano lang avail lang ito.
Ang sa may Realme, inyo na da.
Oo, pwede
Ano
Sige, malantaw lang ko
ka na
di ba ko no, 8,
to karon.
makapit.
11.1, area 4.37 na lang. Pero sa quality, same na sila, mas nami pa niya. Basta ko dako niya kaon sa 11 point ano. So, biskan 256 ang internal storage, useless lang. Kay ang ano, kaon sa niya picture mas dako. Useless naman yapon. Big games na mama, wala naman.
Ti ano na day?
Picture lang. Namin na simo. Tapos namin advantage siya wala.
Ano na lang ni da, Vivo na lang da.
Example, may katawag simo. Well, gagaot no matiyan mo ya 800 yan. Volume. Then familiar ka naman sa multitasking. For example, bala galantaw ka YouTube or Facebook. Example, lantaw ka video, pwede mo na siya ma-minimize. Kung may nag-pop up sa Facebook, pwede ka open Facebook. Kung yung gusto mag-add sa application, nag-pop up sa message sa Messenger, three fingers up mo lang siya. Then, pwede ka open message. Dua or tatlo ka application, pwede mo duwa-duwa. Pwede mo na sa mga Well, text ka, pwede kaya open Facebook. Pwede mo siya mag-open. Kung gusto mo mag ano, open Facebook lang. Then, mas namin di siya. For example, bala research ka mo. Familiar ka na sa capture, area ka sa capture. Yung kadto mo kadto screenshot. Kung ano siya nga part ang gina-research mo, pwede mo na siya makapture lang. Hindi mo na kailangan mag-edit. Save mo lang dayon. Pwede mo siya makita. Save message. Kadto ka lang sa album. Hindi mo lang kinahanglan na isa-isa ka na. Tapos, napamilya ka na sa no screenshot.
Mm.
Nari mo siya. Pwede kaya ka ano, capture sa mga ano. Then siya nga charger, mas namin ni siya ya. Kay naka 44 watts fast charging. So mas dako-dako siya yung ano, wattage. So hindi kalabot sa oras, full charge na yung cellphone. Kaya dako siya ang ano, watt. Kaya niya nga battery 5,000 na.
Hindi.
Dako-dako na rin gamay-gamay siya.
Ha?
33 watts na niya.
Hindi ko shower?
Tapos dako pa ya battery, useless lang nga 33 watts siya.
Sa ano naman? Ligat ko pa.
Kaya for example, dugay siya tuod malubat, dugay mo siya ma-full.
Wala na. Grabe tubo.
Ari ah, dugay malubat, dasig siya ma-full. Kaya naka 44 watts fast charging siya.
Mas control.
Pero ang memory, dali mo
Amo na galing sa 56.
Grabe to ang ano, dra sa babaw ko tinulo man.
Pero mas magamit ko sa iya nga ano.
Oo, gapalanaw gid nila yan, oh, balaya.
Yeah. Internal storage.
Oh, niyawan man ko to pala.
Basa-basa Basa-basa ko to ako ligad.
Gusto. Nakapahulay ko ni Hama kay
12 gig or 8 gig lang
Oo, galain ko ano
ano
iya nga ano.
niya.
unahon ko diin dapit man.
Dili man basa-basa gid man niya.
So, depende sa imo kung ano ang gusto.
Ligat mo ano himuon ko man.
Gusto ko
Galing storage mo 256.
Sa diin. Ti wala ka man ga live or wala ka man ga ano?
Gaming.
Wala ka man ga ano sa YouTube.
Lagi ko man garo gaming no. Ang mga kalabanan sa mga internet, mga gaming no.
Pero sa imo to diin mas bakod siya, Vivo or sa
Kung sa quality, ma'am, na mas dako na siya, no, damo sa advantage. Pero sa internal storage wala lang Ay sa quality, mas damo sa advantage.
Oo. Oo.
Damo sa pictures.
Kay akon Vivo man gid tuod 5 years na subong hasta subong ginagamit pa sa bata ko.
Tapos ari gamay na siya wattage, 33 watts na siya. Siya nga battery, nasa na ano siya, durable siya. Mga bago pa na siya nga brand.
Depende sa imo day eh.
Pero depende sa imo.
Okay, mabakal pa ta bala uniform sa manghod mo mag Ina lang na imo ate.
Wala lang eh. Internal storage.
Wala na ko may iba na talaga.
Wala na ma'am, amo na gina mo na available. Cash na lang ma'am, no?
Mm.
Sa
Kapti danay day.
Siya ang charger ma'am, ano sa mga bakla niyo mo sa ma'am, ano ma'am? Areo. Siya ang charger. Oh.
Abot ang adapter.
Ah. Ara 33 watts na siya, gamay lang.
Mm. One,
Wala na.
six,
Sa mga charger.
<clears throat> Dito dito.
Pabutangan niyo rin tempered, ma'am. Wala pa na sa casing kag tempered.
Pila ang temper daw?
May duwa na siya klase, may tag 150, may tag 250.
Ang tag 150 lang danay ito. Kay basi ma-short kami sa ano.
Ay, ito nga rin.
Pila gani 1,050.
Promise. May casing naman na siya mga pod. Hindi na ako bakal.
Dason ka lang mabakal casing day.
Case din siya po.
Wala to.
Ang ganda na charger.
Si next niya, ara na mga temper.
Testing ko lang yung charger ma'am.
Are sa ano ah, sa tempered.
Wala sila. Hindi na.
Kuha niyo lang di adapter ah.
Ang tao. <laughs>
Hello.
Ang sa tempered nga 150 ba? May utang ka sa akon nga 8,000 pesos. <laughs> Promise.